Makikita ang mga security guard na ito na umano'y pilit na pumapasok sa isang bahay nitong Lunes pasado alas 3 ng hapon sa Sitio Siwang, Barangay San Juan, Taytay, Rizal.
Oh, binabantayan naman namin to.
Bantay namin to. Wala kang karapatan.
Maghintay ka! Maghintay ka na! Tatawagan namin yung ano.
May aral ka ba?
Hindi ka pumunta.
May aral ka.
Hindi ka.
May...
Pakita ka ng court order.
Magreklamo ka, magreklamo ka kung magreklamo ka.
Hoy! Hoy! Hoy!
Huwag mo ako.
Maghintay ka nga! Maghintay ka! Kukontakin namin yung may-ari!
Ay, huwag ka.
Ha?
Sapul rin sa video ang paghablot ng sikyo sa lalaking kinilalang si Joseph na pinagkatiwalaan na may-ari ng bahay.
Oh, wala kang karapatan dyan, oh. Namimirsa na siya, oh. Oh, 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 oh. Oh, Oh, ge.
Umalis ka! Ay!
Ge.
Ilan sandali pa, ibinalibag ang lalaking pumipigil sa mga security guard na nangaharas at sapilitang pumapasok sa bahay na nais umanong bakuran.
Ano ba? Oh, nasusubsob na! Guys, tungaw! Tungaw! Nasusubsob na si kuya mo! Tinulak na nito ang Liasgare!
Tulungan niyo yan.
Sasaraduhan, oh! Ngaw!
Dito.
Oh, wag! Ngaw!
Ayon sa mga residenteng aming nakapanayam, unti-unti umanong binabakuran ang kanilang mga kabayan nang walang kaukulang dokumento o hindi dumaan sa maayos na proseso.
Pero po unti-unti na po kaming kinakain ng mga malalaking investor tulad po ng Peace Be With You, na hindi peace po ang dala sa amin, kundi mga problema, mga pang-aapi. No po kami ay masyadong minamaliit nitong mga investor. Nananawagan po kami, walang makarinig sa amin, kundi kayo lang po.
Lahat kami pinapalayas ng walang kaukulang dokumento pinapakita man lang sa amin o kinausap man lang kami na mga mamamayan ng Taytay kung ano ang kahinatnan namin. Basta na lang kami pinagtatabuyan sa lugar na ito. Ito naman kanina, ito po ay sa likod na kiniklaim nila ay lupa daw nila at may titulo na raw sila at meron daw sila mga permit. Samantala, tinanong namin ng LGU at isinumbong po namin sa presidential line sa 888 at ito po ay nag-reply sa atin na wala silang kinalaman sa mga nangyayari sa lugar na ito. Sa likod ng investor na may mga gwardiya, sila po ay persahan nila sinisira na po yung mga bahay namin na yun po ay alam naman natin na wala silang hawak na court order laban para dyan sa pagsisira. Kaya yan po ay naharangan namin kanina at medyo nagkagulo kami kanina, nagsigawan kami para itigil. Tumigil sila ng pansamantala. Pagkatapos noon, ngayon bumalik na naman sila. So kulang ang pwersa natin para makipagsabayan sa dami nila at saka hindi naman yun ang alam natin na may mga baril lahat sila, mahahaba. Anong laban natin? Hindi naman barilan talaga dapat. Kausapin nila kami, ay dialogue nila kung ano bang magiging pangyayari sa amin, kung ano, para alam natin na May karapatan din sila talaga sa pinaglalaban nila. Pag-usapan, walang problema doon.
Giit ng mga residente ng Sitio Siwang ay nagugat ang bangayan sa umano'y usapin sa lupang kanilang sinasaka na ipinagkatiwala sa kanila ng Laguna Lake Development Authority o LLDA kung saan ito'y sapilitang inaagaw na sa kanila.
Makinarya po ang mga samahan na ito na magsasaka. Galing pa po ng DA. May rice mill tayo na dinonate ng DOST dahil niya meron tayong sinasakang palay talaga noon. Tapos meron pang harvester. Sa likod niyan, ang hindi lang talaga matanggap ng mga kasamahan natin na para tayo na yung nakaposisyon sa area na yan, tayo pang walang karapatan dahil pera lang ang pinairal ng investor. Lahat tayo pinapalayas na. So parang napakasakit sa amin.
Ang panggigipit ng mga security guard ay madalas umano nangyayari kasabay ng pagkakaroon ng sakitan, kung kaya't ito'y nagdudulot ng takot sa mga residente para lamang ipaglaban ang kanilang mga lupang pinag-iingatan.
Yung wala po kami nung kasalukuyang giniba po yung baboyan at titikan namin doon. Ano po, nagulat po. Tapos po eh, wala po kami magawa kasi po wala na po kami makausap. Pagdating po namin doon, wasak-wasak na po yung mga poste. Durog na po, nasa isang tabi na po siya. Eh sana po matulungan po kami at saka mapigilan po yung ginagawa sa amin na panggigipit. At saka po matulungan kami ng kung sino man dapat makatulong sa amin sa nangyayari sa amin dyan.
Tinitibag ang mga bahay dyan. Baka mamaya dumating din sa akin, di. Sabi na, takutan ko, umabot doon yun. Pati ako matibag.
Sa ngayon, patuloy pa rin namin na sinusubukan na kunan ng pahayag ang Laguna Lake Development Authority o LLDA, gayon din sa pamahalaan ng Taytay upang mabigyan ng karapatang aksyon ang daing ng bawat residente sa Sitio Siwang Barangay San Juan, Taytay Rizal. J. Martin, JKRS News and Public Affairs.